So ito, nag-apologize na si Senator Bato de la Rosa kay Congressman Perci Cendaña. So ito yung kanyang sinabi. O, the past few days have weighed heavily on Filipinos, especially sa aming mga Mindanaoans at ibang Cebuano-speaking people. Maraming nagalit at dahil sa nag-empathize ako sa galit nila, nakapagbitiw ako ng mga salitang hindi maganda at nakapanakit ng damdamin ng iba. I apologize for what I said and did, particularly in failing to see the bigger picture. My apologies to Congressman Perci Cendaña for my offensive comments on his person. I wish him good health and I make no excuses and I take full responsibility for the hurt my words have caused. So in fairness kay Senator Bato, he apologized, hiniling natin na siya ay mag-sorry at ginawa naman niya. So ayun, at least merong natitirang decency at pakikipagkapwa-tao dito kay Senator Bato for him enough to apologize. O sagot naman ni Congressman Perci, I welcome Senator Bato's apology. I hope he can also do the same to all stroke survivors who were hurt by his remarks. Hindi tayo balat sibuyas, pero ibang usapan when a public servant of such high position uses his voice to threaten people with violence and discriminate people with health concerns. Naway magsilbi itong mahalagang aral na ang tunay na leader ay hindi lamang may kapangyarihan kundi may malasakit to keep our political discourse rational and humane. At ang panawagan ng pananagutan ay hindi personal na atake kanino man, kundi responsibilidad ng lahat ng mamamayan. O siya, balik na tayo sa totoong sapakan, sapakan ng mga ebidensya, ukol sa pang-abuso at pandarambong ni Sara. So, ang galing! In fairness, yung pong mga statements at yung mga sagot nitong si Ka Percy ay okay. Kumbaga, <laughs> ang ganda nung kanyang mga hirit. Kumbaga saktong-sakto eh kung ano yung kinakailangan ng bawat sitwasyon. So he's really shining dito sa iilang buwan na ginawa siyang congressman, di ba? Kumbaga sinusulit niya yung kanyang oras diyan sa Congress. Hopefully makadalawang seats yung Akbayan para next Congress nandyan pa rin siya. So, yun, nasa supporters ng Akbayan yan if kaya nilang paabutin ng dalawang seats. Pero ganun pa man, merong mga ibang DDS vlogger pa rin na talagang ewan ko ba? Hindi mo makita kung ano bang klaseng pagkatao meron ito, yung kung gaano kaitim yung kumbaga ibang level na yung pagkabully nila, ibang level na yung pagka demonyo nila, <laughs> pagkasama ng katauhan nila na ganito, panoorin natin ah.
Sabi ni tabingi ang bibig. <laughs> Ano ba yung bibig mo? <laughs> Sabi niya, gusto kong sabihin kay VP Sara, te, hindi ito usapin ng jowaan, usapin ito ng public accountability at pananagutan. Sabi ni Percival Cendaña Rebuilde NPA. <laughs> Hoy, NPA! Ha, Enre?
Oh, tinan mo, oh.
Tinanong kasi si VP Inday kung ano bang ma-advise niya ngayong February. Bobo! <laughs> Kailan yung sagot niya?
Okay. In fairness dito kay Real Talker, effective siya sa role niya kasi mukha pala niya nakakaasar na talaga. Ganyan ang effective talaga pag vlogging, pag nakakaasar yung mukha. Di ba, titignan mo pa lang, di ba, tas tatawa nang ngingisihan ka, nakakaasar na. Pero sa akin may linya eh. Kung gustong pag-usapan yung mga issue, kung gustong pagtawanan, gustong sabihan ng kung ano man, pero pag pinagtatawanan mo na yung health disability ng isang tao, di ba? Kung pinagtatawanan mo yung pagkangiwi dahil sa kanyang stroke, eh, di ba? Anong klaseng pagkatao yan, di ba? Napakasama talaga ng iba-ibang napakaitim ng budhi nitong si Mr. Real Talker. Kasi meron pa siyang isang post, alam naman niyang may stroke eh. Alam niyang na-stroke eh, pero tuloy-tuloy pa rin siya sa paghirit ng ngiwi. Sa akin, hindi naman ako yung inaasar niya, di ba? Hindi naman niya ako kilala, hindi naman ako, si Percy naman yung inaasar niya. Hindi naman ako stroke survivor, so I wouldn't know how that feels. Pero ibang level talaga yung pagka sama ng pagkatao. At ang masama, masama pa dyan, yung mga supporters niya, ay tuwang-tuwa. So it shows you din na ewan ko, eh, kung bakit may mga ilang Pilipino na gano'n na lang, di ba? Na gano'n na lang yung mag-ano, gano'n na lang yung pakikitungo sa kapwa ni Pilipino nila. It's one thing kung mag-debate tayo sa politika buong araw, okay lang yon. Di ba? Normal lang yon. May mga hirit din tayo sa kampo nila, may mga hirit sila sa kampo natin. Pero para pagtawanan mo yung isang tao na stroke survivor, di ba? Ibang level eh. Plus, ito ay labag sa batas. Okay? Meron tayong mga batas na pinagbabawal yung i-mock o pagtawanan yung mga people with disability. So, I'm not sure kung may illegal na ginawa itong si Tisoy, si Real Talker na to. So, anyway, sa akin lang, it shows lang eh, it shows more about his character. Okay? It shows more na, at yung mga supporters na umu-okay doon sa ginagawa niya yan. Kumbaga, kung supporter ka nito, tas okay ka doon sa ginagawa niya yan, eh, it tells us more about yung pagkatao mo. Okay? Kung anong klaseng tao ka, di ba? More than anything na mga hirit. Kasi itong issue kay Sara, itong ano, kumbaga ano yan eh, politika yan. Di ba? Issue ng korupsyon, issue ng, kumbaga lahat yan, politika. Pero pag nagiging personal yung atake at ganun kababa, sobrang below the belt yung atake na ganun.
Karapatan naman niya yan, kaso yun nga, baka nga labag sa batas. Tsaka talagang it shows talaga na napakasama talaga ng pagkatao nito. Buti nga si Bato eh. In fairness kay Bato eh. 'Di ba? Nag-apologize. So at least si Senator Bato, 'di ba? I don't agree with him doon sa mga stand niya, pero at least pinakita niya na he is willing to be the bigger man at iswallow niya yung pride niya at tanggapin niya na nagkamali siya. Lahat naman tayo nagkakamali, wala namang perpekto sa atin eh. O pero itong mga ganitong klase ng vlogger, ibang klase talaga. Ibang level talaga yung ano, pag yung kumbaga, ewan ko eh, ewan ko. Eh, siguro, ewan ko, nagdadasal pa ba to? Nagsisimba pa ba to? Paano ka magsisimba, di ba? Mag-ano ka sa Diyos tapos, o baka naman, ano, baka naman, ewan ko kung ano sinasamba nito, di ba? So, yun lang naman. Yun lang naman yung masasabi ko dyan, dun sa buong issue na to ni Percy at ni Bato. So, tapos na yung kay Bato at kay Percy. O, pero yung mga ibang mga DDS na umihirit, di ba? Sa dugso na dagdag din. Hiniritan niya na NPA itong si Perci Cendaña. Actually, kung mag-research lang siya konti, tanong niya sa NTF-ELCAC, walang problema ang NTF-ELCAC sa Akbayan. Okay? Ang problema ay nasa Makabayan. In fact, kausap ko, madalas ako sa NTF-ELCAC, di ba? Na, pinapakita ko naman sa inyo. In fact, sabi nga nila, mas okay pang iboto yung Akbayan kaysa sa Makabayan. Kasi Makabayan, alam nyo na. O, pero Akbayan, hindi. So, doon pa lang din, ano, doon pa lang din eh, mali din. Mas mag-research pa itong si Real Talker pagdating sa ganun. Kasi anyway, yung NPA, patapos na naman yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Halos ubos na sila. Halos wala na silang mga guerrilla fronts. So, it's just a matter of time bago matapos lahat ng NPA na yan. So, yun lang. Thank you very much po. See you po sa next video. Bye-bye.